Binibenta daw to eh.
Oh. Gano?
Mura lang. 100 plus M daw, mga ganun.
Ah, 100 plus eh.
Oo.
Bili mo na.
Okay sana kasi dahil hagdan eh.
Madami hagdan.
Oo. So, andito tayo ngayon sa isang undisclosed location.
Uy, uy, bakit nandito ka?
Uy, ba't nandito ka? Ang ginagawa mo?
Nandito rin kayo?
<laughs> Meron tayo isang ginagawang project.
Uy, iyo.
Actually, yan, pare. Kung makikita niyo, maraming tao yon. Dahil, pare, hindi niyo siguro na itatanong.
Dahil, ano?
Pero ang ninong nyo at si Ian ay nasa pelikula, pare.
Oh. Ay! Uy!
Merry Christmas, children! Do you remember my name?
Gary the goat, you are my friend. I will let you in so we can play with no end. Gary the goat, you are my friend. I will let you in so we can play with no end. Gary the goat, you are my friend. I will let you in so we can play with no end. Gary the goat, you are my friend. I will let you in so we can play with no end. Gary the goat, you are my friend. I will let you in so we can play with no end. Okay guys, I don't know what's going on, but there's some really weird people outside the door. Really weird people. Halimaw kasi.
Ako tsaka si Ian ay naging part ng Shake, Rattle, and Roll after 9 years of hibernation.
Uy.
Bumalik ang Shake, Rattle, and Roll at part kami nun. At nandito kami ngayon sa location kung sa sinushoot yung at least yung parte namin sa pelikula. At Europe. Undisclosed location nga, undisclosed.
Ito bakit sinabi mo sa Europe? Ito naman.
Pasaya mo, nasa Europe tayo. Pero ayun nga, so ang gagawin natin ngayon dito, eto na ata yung last day ng shoot. And pinangako ko sa prod, co-talents ko, co-artistas, sa aking mga artista friends, celebrity friends, na paglulutuan ko sila.
Prod. Sa mga, mali, mga friend. Oh.
At nandito nga tayo ngayon. Ngayon ay 8 a.m. Umalis kami.
Early bird?
Umalis kami ng Malabon, 5:40, mga ganon. Dapat talaga 5, pero umabot pa rin naman tayo. Diba? At so yung magluluto tayo ngayon dito, tapos mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa namin dito. Konting,
Mamaya, ipapamit natin sa kanila ang ating mga friend.
yes, mga ating artista friends. Papakitaan din namin ng konting behind the scenes. So ngayon, magdidiskarga muna kami. Ay, ang ganda ng swimming pool ko.
Grabe.
Dito sinushoot yung ano, pre. Meron dito yung Rani, pag naihaw mo na yung kamatis, naihaw mo na yung sibuyas, isala na sa kaldero yon, kamatis, bawang, baka, tomato paste. Yun lang yun, hayaan na lang kumulo yun.
Gaano karami ang
Kaya mo na yan, bubulungan ka ng mga ninuno mo. Ha? Tomato paste.
tomato paste? Gaano karami? Bubulungan? Hindi.
Bubulungan ka ng mga ninuno.
Ikaw na mag-ano pag ano.
Dalawang pakete.
Huwag ka ma-pressure.
Dalawang pakete, pre. Dalawang pakete. So, nagbibigay lang ako ng instructions ngayon kasi may make-upan na daw tayo, no? Ayun pala yung suspender ko.
Yan pala yung damit mo eh.
Ako, ano ko to eh, first na pelikula ko to. Kaya sobrang nakakatuwa lahat na nangyayari. Wala naman akong alam sa ganito eh. Pagdating mo dito, tambay lang saglit, tapos hanapin ka na ng wardrobe makeup pagbibihising na. Buti ako wala masyadong makeup. Tapos, bibigyan kayo nito. Ito yung gagawin nyo for the day. Oh, dito yung sequence nyo, dito yung lines nyo. Alam mo na rin naman. Pero kasi, ang natutunan ko sa ganito, karaniwan pala, nagtanong din ako eh. Nagtatanong din ako dun sa mga artista friends natin.
Artista friends, artista friends.
Oh. Kadalasan pala, lalo pag pelikula, hindi daw in sequence yung shoot.
Mm.
Hindi sunod-sunod, hindi chronological yung shoot. So ngayon, so minsan, kahit alam mo yung story, alam mo yung lines mo, kailangan mo ma-remind, saan parte ba ng storya to, di ba, no?
Tama.
Kasi iba-iba talaga eh, di ba? Nga pala, no, si Ian, baka iniisip nyo, extra-extra lang. Malaki yung part ni Ian dito. <laughs> Panoorin nyo, pare.
Quiet mo na, quiet mo na.
Napakatindi ni Ian dito.
Eto na ang ating caldereta.
Uy, napakasarap naman yan, idol.
Ay, siyempre. Perfect yun.
Nak ng puto naman.
Oh, Chef Alvin, Chef Alvin.
Ano mo, Ian? Ano ba yan?
<laughs>
Walang ginawa si Ryan dito, kami lahat to. Kaya pag ito masarap, walang credit si Ryan. Di ba?
Walang credit.
Tayo gumawa nito. Kaya pag ito masarap, walang kinalaman si Ryan dito. Puro mando, mando, bisor. Ano yung bisor? Puro mando. Kami nagluto nito.
Parang lalim na hugot mo ah. Parang matagal mo ang kinimkim eh.
Parang matagal ko na kinimkim. Parang inipon ko tapos pinakawalan ko.
Parang inintay mo talaga malasa dito eh, no? Pag di nasarapan yung mga yun eh.
<laughs> Wait lang.
<laughs> Yari ka.
Yari tayo.
<laughs>
Doon natin siya ituturo. Ito yung vlog mo ni Ninong Ry.
Ay, umaga na nga.
So nilalagyan ako ng pasa ngayon kasi dito sa isushoot namin ngayon,
Humpty Dumpty sat on a wall.
hinampas ako ng
Parang di naman totoo.
Okay, okay lang po.
Parang hindi totoo eh.
Uy, parang gusto pa ako hampasin ah.
Pogi, pogi.
Tanungin mo kung sino ako.
Sino ka ba?
Chef Kino at Kino Cooks.
Ah, grabe.
With 6 million plus followers.
Grabe, ngayon lang nakita ng malaking Dalmatian ah.
Oh!
Ano ba tawag dyan?
Inihaw na hita ng kambing. Ayun, no? Hita ng kambing yan. Hindi ka naniniwala?
Hindi.
Tignan mo, lapitan mo. Meh!
So, hindi namin na-shoot yung buong cooking portion talaga kasi talagang panik-panaog ako, pre. Nagluluto dito, nasa taas. Pero karamihan talaga nagluto, sila talaga. Tulad dito, ang ating George Inasal. Pare. <laughs> Patikim nga ako ng George Inasal mo.
Uy.
Ganda ng char, ha?
Uy, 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 uy.
Oo.
Nakakasar ako eh.
Sobrang sarap. Mananapak ka na sa sarap.
Tinimplahan na namin typical na inasal. Binabad namin kahapon pagdating dito, ihaw na lang.
Sino ba nagtimpla niyan?
So ngayon, nagsiset up na kami. Inaakit na yung pagkain, nakahanda na yung mga shaping dish. Medyo, sarap. <laughs> Medyo na ano yung shoot kasi ulan-ulan, ganyan. Mahirap talaga kasi kaya kailangan ng outdoor shoot tapos umuulan. Mahirap talaga. Kaya hopefully, mga pagkain na naluto ngayon, eh makapagbigay ng konting ngiti sa akin. Kasi feeling ko nasi-stress na yung prod eh. So ito yung Alvin's ampalaya con carne. Ayan. Ampalaya lang naman yan na may black beans, Knorr oyster sauce, tsaka beef sukiyaki. It's all because of you. Nagets ba yung reference ko?
Oo naman, third year yun eh.
I'm feeling sad and blue. You went away?
Hindi.
Naman. Tapos, yung iba, hindi ko alam kung ano nangyari. Sila kasi talaga nagluto eh. Eh, buti na lang. Yung mga team Ninong nanonood din ng Ninong Ry.
Ay, napanood namin to talaga dun sa YouTube, yung sikat na vlogger.
Uy. Sino pangalan nun?
Chef Boy Logro. Ah, kagaling.
Ah, yun. Oo nga, magaling nga.
Kaya inspired ko nun eh, Chef Boy Logro.
Kaya pala masarap.
Pa, si Chef JP Ang.
Tama.
Doon ang galing yan.
Oo.
Hindi na sa iba, sa doon lang talaga.
Sino pa bang iba? Sino pa ba naalala mo?
Parang wala na. Ewan, wala.
Gordon Ramsay. Eh, hindi naman nag-aampalaya si Kaya Gordon.
Ay, hindi. <laughs>
I'm expecting your letter of resignation on my desk tomorrow. <laughs> Yung kanin natin, yeah, sinasandok na ni parang Parang first time ata natin itong mag-cater talaga.
Uy, medyo, ano to?
Parang ganon, parang ganon. Medyo na-enjoy.
Mahal to eh, ano to eh, 3,000 per pax to eh.
Pero yun, ewan ko, ang mangyari kasi dito, wala kasi ditong break, kain lahat. Walang ganon. Talaga ang nangyari dito, kakain pag may time, di ba? Ito pala si Andre, dala yung mga garnish natin. So I guess okay na. Hintay ko na lang kayo sa taas, pre. Pengin na lang akong gloves. Mwah. Patingin nga. Tignan natin sila, pre. Baka mamaya sunog na yun.
Para di ka masyadong nakagalaw.
Paano kung ayaw?
Ah.
Practice ng linya.
Ang kinalaman dito, pag ito masarap sa amin ang credit nito.
Dalawang araw ako nag-smoke ng karne.
Uy, talagang yan.
Oh, ano sa tingin mo yung luto? Anong verdict mo?
Pag ito masarap, sa amin ang credit nito ha. Pag habang kumain sila, abangan namin, uy, sarap. Kami po kumain. Pero pag, para may something, Ninong Ry po yan. <laughs>
Marami akong nakikitang mali, pero kasi malawak pang unawa ko eh.
Ano?
Kaya pagbigyan.
Ah.
Tulad yan, may ginagawa.
Ano yan?
Maya.
Tapos sabay hawak sa karne, no?
Mm.
Uy! Bakit? Sakit sa tenga!
So ito na sineset up na nila. Sana, sana, sana,
Ano?
sana akin, akin.
<laughs> Yun pala, yun pala.
Potopo natin, lagyan natin ng kinchay. Onions dito sa ating sisig. Sa ating sisig. Tsaka sili. So yung caldereta, spring onions na lang naman. Sorry, nagmamadali ako kasi magte-take na kami ng scene, di ba? So, okay na to. Pwede nang kumain lahat. Kung sino may gusto. Ito na yung caldereta para. Spring onions. At ayan, pwede nang kumain ng lahat. May soft drinks na rin. Kain na sila, kami magte-take na kami ng scene. Action! So, bali gusto nyo pa rin ako magluto para sa mukbang.
Parang nadaig na agad yung mga putahe mo ah.
Oo nga, parang natabunan yung...
Parang taob agad ah.
Okay lang. Basta marami tayong kakainin. Yan ang pinakamahalaga. Kasi pinakamahalaga dyan yung balat eh. Kakainin mo yung balat doon sa point kung saan siya pinakamasarap. Alam mo kung kailan yun?
Hmm. Saan yun?
Ngayon.
Ah, ngayon ba yun?
Hindi, sinasabi ko lang.
Hoy, hoy.
Sinasabi ko lang.
Hmm.
Baka lumambot yung balat.
Hmm.
Diba? Baka pag lumambot yung balat, parang kumakain sapatos.
Anya, tama, tama.
Eh kung...
Nakakain ka ng sapatos?
Ba't ka kumakain ng sapatos?
Ano, kain ko. Tawag na.
Tawag ka na.
Ayun lang.
Bye-bye.
Gusto ko lang magsabi na thank you!
Thank you, thank you. Kain lang kayo, kain lang kayo. Sana masarapan kayo at yung totoo. <laughs> Okay naman po. Ano pong nagustuhan nyo? Ay, grabe. Ay, yung tokwa, ay mapo tofu. Ay, salamat. Salamat din po kasi nandito po ako ngayon. Na-experience ko po lahat to. Thank you po, thank you po. Enjoy lang po kayo, enjoy lang po kayo.
Kumusta?
Tignan natin kung
Ayan, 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 ayan.
Totoo nga.
na napakasarap.
Oo.
Tama. Hahanapin ko yung special sangkap na sinasabi.
Yeah! Walang gano'n, walang gano'n.
Wala, wala, wala yun, wala yun.
Balikan ka lang mamaya. Balikan ka.
Sige, sige, sige.
Kanina ko pa tina-target to. Hapon pa lang. Sabi ko sa kanila kung mauuna, kahit anong mangyari. Ayun, no, bago pumila.
Yan! Nauna na, may nakatabi na.
Pangalawa na nga to eh.
Oh, diba?
Hoy!
Ano, kamusta naman?
Gusto ko tong sisig.
Yung sisig.
Sisig ba to?
Yes, oh, yung sisig.
Medyo may pagka-spicy, no?
Konti, konti, konti. Oh, yan.
Oo, eh, hilig ko yung spicy.
Ah, mahilig ka sa maanghang.
Tsaka yung inasal, sakto
Oh.
Ay, kaya pala hot siya.
sa diet.
Kaya hot to, pare. Mahilig ka sa spicy.
Parang tayo, hot.
Ay!
Ay, oo, uy!
Ay! Sorry, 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 sorry.
Uy, may kumakain! Baka maumay!
Sorry, sorry. Sorry, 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 sorry. Wala pa naman akong dala atsara, nakalimutan ko.
Ito, ano to?
Sorry.
Caldereta?
Yan yung smoked caldereta.
Smoke caldereta.
Kagatin mo. Parang inaapoy yan sa... Hindi siya maanghang, pero usok, di ba?
Grabe. Ganyan ang totoong nasasarapan, yung gwapo pa rin.
Okay naman? Oo. Hindi yung, sarap. Dapat nababadrip ako. <laughs> Eh, pare, kain ka lang, kain ka lang, kain ka lang.
Uy, round 2. <laughs> Yun. Huli, oh. Huli, nakapila, oh. Ah, ngayon. Oh, ito may take home na, oh. Iyon, oh. Iyon.
Diet, ice for dinner.
Iyon. <laughs> Oh, kamusta, kamusta?
Kumain ka na? Panalo! Did you eat?
Sige lang, makita ko lang kayo kumakain, busog na ako. Iyon. Ano nagustuhan mo, Mang Isko?
Hindi ko nalasahan eh.
Ah, hindi mo malasahan?
Kailangan ko pang tikman uli eh.
Mahirap yan, Mang Isko. Baka 15 days na gamutan yan. <laughs> Parang nakakatakot. Nakakatakot yun, ah. Uy, uy, uy. Uy. Ay, grabe naman.
Akala ng taga-serve gutom na gutom ako. Sabi ko, kailangan ko po ng ano, crispy at binigay sa akin.
<laughs>
Natutuwa ako kasi sa mga ilang araw kami nag-shoot dito, hindi naman nangyayari yung ano, yung magkakaroon talaga ng break time para kumain. Siguro nga, technically last day na ng shoot, kaya siguro may ganun. Pero nakakatuwa, kita mo yung mga tao na <laughs> Hindi, ano lang, masaya lang ako tapos kita mo, busog sila, ganyan.
Parang naiyak ko.
Actually, karamihan talaga ng luto, hindi naman talaga ako. Kasi nga, masalang talaga ako. Si ano yon, si Jerome, si Alvin, si Amity, si George, si Randy, si Andre, si Marlon, lahat sila nasa baba.
Andre. Oh, yun. Si Ian.
Uy, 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 uy.
Ay, bakit?
Pag wala kang sinatutulog ka.
Ha? Hindi ah.
Ganito pala mag-shoot ng pelikula, hindi ko yun alam. Nung inaya ako maging part nito, na nagulat ako.
Paano?
Bakit <laughs> ako? Bakit ako? Nalaman ko lang kanina na binibuild pala yung character. Ako pala talaga yung in mind. Well, parang si Chef Kino ay si Ninong Ry din naman talaga. Mas marami lang subscribers, <laughs> di ba? Tsaka mas astig, di ba?
Tsaka mas astig.
Tapos, ewan ko, nung tinanggap ko tong project na to, sabi ko, gusto ko lang malaman kung ano ba yung nangyayari sa likod, yung ganto. Gusto ko lang makita kung, tulad ng mga ganto. Tama mo, pakita mo. Yan, mga ganyan-ganyan, di ba?
Ayan, oh. Yan ang mga malulupit.
Hindi ko alam yung bagay na yan, di ba?
Ay, ito, oh, ito malupit talaga.
At ngayon, naintindihan ko na. Kaya maraming maraming salamat sa Regal sa pagpili sa amin ni Ian, hindi lang ako. Si Ian, akalain mo nasa pelikula na.
Grabe, no?
Pare, akalain mo.
Ako nga pala yung sinayang mo.
Oh, kamakailan, namamalikit, naghuhugas ka lang ng pinggan sa bahay, di ba?
Char.
Nung dalawa pa lang tayo.
Tama, tama. Oo.
Oo, oh, di ba? Tsaka taga-tawa ka lang ng jokes ko.
Tama.
Ngayon, pre, nasa pelikula ka na rin.
Ngayon, di ba?
Di ba? Ibang klase, it's a different classification, pare.
Ibang classification.
Napakalupit talaga. Pero regardless, maraming maraming salamat sa lahat ng tao dito. Abangan nyo na lang yung pelikula. Lalabas this December. Ayun, sana mag-enjoy kayo and sana panoorin nyo. And I love you mga inaanak. Mwah.
Go, kailangan your cue.
Uy, gago!
Lapel, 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 lapel. Sorry, Derek.
Boy, ba't ka sumama, boy? Boy, Derek ka naman sa... Gago!
Okay lang, okay lang, okay lang, okay lang.